Pansit chami nga ho pala, mga kalinggit, ang niluto ko dini sa boarding house. Ari nga ho pala biglaang food trip lang namin dini. Pagkalabas nga ho pala namin, mga kalinggit, galing sa trabaho ay nagkayaan nga ho pala kami mag-food trip ng aking mga katrabaho dini nga ho pala sa boarding house. Ang binili nga ho pala namin pansit, yung may kasama na nga ho palang gulay. Tapos ang isang balot nga ho pala noon ay nasa halagang 30 pesos. Bumili din nga ho pala kami ng kikiam at taba ho ng baboy na inihaw. Ang request nga ho palang luto nila dini sa pansit, ari nga ho palang chami na sweet and spicy. Dati nga ho pala, mga kalinggit, ay nagluto na nga rin ho pala ako nari, kaya naman ho nagustuhan nila, kaya naman ho ari din ang papaluto sa akin. Ang una ko nga ho pala niluto din, ari nga ho palang kikiam. Kapag nga ho pala luto na at nalubo na, atin na nga ho palang hahanguin. Ang isusunod ko naman ho din nilutuin, ari nga ho palang taba ng baboy na inihaw. Akin lang ho aring totosto din. Kapag nga ho pala toasted na, atin na nga ho palang hahanguin din sa kawali. Pagkatapos, ang isusunod naman ho natin lulutuin diyan ay magigisa naman ho tayo ng bawang at sibuyas. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa maging brown. Kapag nga ho pala mabango na, ilalagay na ho natin ari mga gulay. At maglalagay din nga ho pala tayo, mga kalinggit, ng mga pampalasa ng oyster sauce, umami at paminta. Haluin lang ho natin ng mabuti, tapos maglalagay nga ho pala tayo ng kaunting tubig, toyo at asukal. Tapos, iintay lang ho pala natin yan, mga kalinggit, na kumulo at ilalagay na ho natin na ring mga pansit. Kapag nailagay na ho natin ari mga pansit at ari naman ho'y mabilis lang maluto, ilalagay na rin ho natin aring mga gulay, ari nga ho palang repolyo at Baguio pechay. Pinagsama ko na nga ho pala diyan at mabilis naman ho aring maluto. Ang gusto ko nga ho pala sa luto ng pansit, yung maraming lahok na gulay. Haluin lang ho natin ng mabuti para ho pantay pagkakaluto sa gulay. Tapos maglalagay nga ho pala tayo ng siling mahalang, taba ng baboy at kikiam. Halu-haluin lang ho natin ito hanggang sa magsama-sama yung mga lahok sa ating pansit. At iintay lang ho pala natin ito maiga-iga ng kaunti. At makalipas ang ilang minuto, ari na nga ho, luto na yung ating pansit na chami. Dahil luto na nga ho pala rin, mga kalinggit, atin na nga ho pala hahanguin din sa kawali. Habang hinahango ko nga ho pala rin sa kawali, talaga namang amoy pa lang ho ay nakakagutom na. Tapos kung titingnan nyo ho ay talaga namang nakakagutom at nakakatakam. Habang bino-voice over ko nga ho pala rin, mga kalinggit, ay talaga naman hong natatakam na naman ho ako din sa pansit. Ang kasama ko nga ho pala mag-food trip din nga ho pala sa boarding house ay si Jamie, si Pia at si Berba. Nagluto din nga ho pala si Berba ng kanyang special recipe, ari nga ho palang pancake. Dahil luto na nga ho pala rin, mga kalinggit, ay pwede na nga ho pala tayong kumain. Ang sarap pa naman ho ng pagkakaluto ko din sa pansit. Siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog at baka nga ho pala kayo matakam pa sa pansit. Bukas ho uli. Bye-bye!